Na to guys, maganda talaga dito guys. So punta tayo sa terrace guys. Ayan. Manguha tayong siningguilas guys. Ayan guys, oh. Aabutin lang natin dun guys sa may ano, yung siningguilas guys. So hindi pala kita guys. Lapit-lapit natin yung ating camera guys dito. Kasi hindi tayo makita. Para mapakita natin sa inyo na dito lang tayo sa terrace manguha ng siningguilas guys. So ayan guys, oh. Ito yung ating nakuha guys, oh. Ayan. So ito yung ating nakuhang siningguilas guys. Dito lang tayo sa terrace guys, oh. Ito. Ayun guys, mas maganda yung ganitong hinog lang guys, kaysa sa pulang-pula, yung labsak na. So tamang-tama guys, wala pa tayong almusal. Sarap guys. Almusal muna tayo. Dito guys, dami tayong mga ano dito, basta ganitong mga buwan.
So mangunguha pa tayo guys. At medyo nasarapan tayo. Dito lang tayo sa terrace guys, oh. May hagdan. Na guys, oh. So ayan guys, oh, hinog na yan, oh. Kunin natin. So medyo marami-rami ng hinog guys. So itong prutas kasi na to guys, di naman tumatagal ito at nabubulok agad, kaya ayan, kumuha ulit tayo guys. So yan ang maganda guys kasi nandito lang tayo sa may terrace. Ayan oh, aabutin lang natin. So guys, nakakuha ulit tayo. Masarap to guys kasi ano, sariwa, bagong pitas. Thank you for watching guys.